So, nandito na tayo guys sa may parang school ito, compound ng school. Sa may dulo doon, kakanan pa ulit doon. Ah! Sobrang sakit na ng braso ko. Ayan, nandito na sila sa pinaka-camp or base na paglulutuan area. Oh, nakarating din!
Nakasurvive ay.
Mapapakinabangan guys yung ating dalang tubig. Kasi malinis sa tubig na pansabaw ng ating adobong bibigay at sa mga kapatid natin mangyan.
Napasubo.
Uh, sabi nga eh, napasubo in a good way, in a good purpose. Ito, aray, ompong pa. <laughs> Sila mga tutulong sa atin dito sa pagpe-prepare. So, hi muna kayo. Hi! Ayan, dito tayo ngayon sa loob ng isang uh, Mami, how's the first experience ng outreach program sa mga kamangyanan? Masaya so far, pero paglalakad din masaya. So mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa loob ng ano, actually pumasok na mga kasama natin dito sa loob ng tinatawag nilang pinakabalay o dito yung parang pinaka-function area nila, which is mga gawa lang sa kawayan, pero maluwang naman yung loob. Tara, pasukin natin. Sir Liso, siyempre, papasok din. Kasama natin si Sir Liso, isang karangalan, tsaka ang ating presidente na siyempre dito. Tara, pasok tayo sa loob ng ating balay, kung tawagin. Uh, nandito lahat ng mga sangkap na gagamitin natin. Nag-uumpisa na ng mga maghiwa ng mga sangkap, magbalat ng mga itlog, mag uh, tadtad ng mga ingredients. Siyempre, tutulong tayo. Uh, panoorin nyo until the end para tingnan natin kung gaano karaming pipila ng mga kapatid o mga kaibigan natin mangyan. So mga pamangkin, dito pala ay yung tribong Alangan. Kasi ang mga mangyan, iba't iba ang tribo. So dito sa G K Balete, dito sa community ito, ay tribong Alangan ng kanilang tribo. Kaya yan, nag-uumpisa nang mag-gather yung mga kabataan para tumulong at siyempre para uh, makaranas nga ng ating feeding program ngayong umaga. Ang tribo nila kung tawagin ay Alangan, Tribo Alangan. So yan, dito ay uh, entrance ng kanilang community. Doon sa banda roon, mas marami pang bahayan, mas marami pang doon na daw, may basketball court doon at saka maraming tindahan. Anyway, magluto lang ang buong team ng, ano, ng Naujan Market uh, Vendors Association at ibibigay natin yung ating mga uh, pagkain. Siyempre, nagluto ng adobo at saka ng uh, kanin at saka may mga tinapay na ibibigay. Yan mga pamangkin, nag-uumpisa na dumating yung mga taga rito, yung mga bata, yung mga matatandang nandito. Ini-announce na ng kanilang isa sa mga Kasamahan nila na meron ditong pakain at merong uh, may mga bisitang dumating. Uh, tingnan natin yung anong reaction nila pagka binigyan natin yung pagkain at saka yung mga damit na bigyan natin mga kasama sa mga toy.
Tapos ang microphone.
O so yun, nagbibenta pala sila ng walis tingting dito. Napakamura, ten pesos lang. Ah, mga namili ng walis.
Uh, night market vendor. May nakahanda po kayo program.
Yung mga pamangkin, nag-uumpisa ng uh, small program o mga pag-pray, syempre, bago tinitipon na yung mga, yung mga katribo nila at yung isang taga-Gawad Kalinga, taga yung, yung aming, no, yung contact namin dito, siya yung nag-organize syempre. And then yung mga local ano dito, yung mga medyo may nakakaalam ng mga pag-organize, so yung nagtatawag ng mga kasama nila dito. Anyway, the requirement is uh, kanya-kanyang dala muna ng pinggan kasi uh, para maiwasan yung pagbabasura kapag binigyan namin ng mga disposable na plate.
Ama, nagpapasalamat po kami sa araw na ito.
Yan, dadasal lang sa likod.
Sa po sa bayan ng Naujan. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na pag-iingat mo sa bawat. Maraming salamat po, Ama. At kami po ay dumadalangin sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkukulang. Naway gabayan mo kami ng iyong Santong Espiritu.
Kahit po sa konti naming kakayahan ay nakapagbigay po kami sa inyo. Marami pong salamat.
And when I say hello, you say hi. Okay na mga bata? Sama natin sa, sa paglilingkod sa barangay sa bayan ng Naujan, Kapitan Jose, Balagayan, sa mga konsehal na nandito ngayon, sa mga nanay, sa mga senior citizens, sa mga... At tayo po ay may mga panauhin ngayon, ano po, ang ating Night Market Vendors Association, ang uh, humigit kumulang sa apat na pong mga vendors ng bayan ng Naujan. Palakpakan po natin ang bawat isa na talaga namang handang magkaloob, kundi yung kanilang uh, puso na maging uh, makasalamuha ho ang bawat mga kapatid natin sa araw na ito. At kayo po ang tunay na bida sa araw na ito. So, ipapakilala ko po ang aking sarili. Ako po si Sir Disoy Villado. Ano ho, kilala bilang si Miyumi. Kay Madam Adelpa sa kanyang pamunuan, na lagi din namang nakasuporta sa Night Market Vendors Association. Uh, na sumundo sa amin, ano, sayang wala kaming mga dalang binata. Ang gaganda pala ng mga dalaga dito.
Uh, kami po ay nakapag-abot ng tulong at mm, dito sa para sa inyong uh, uh,
Nasaan yung iba? Ayan, salamat sa sa Diyos kasi kami ay dinala dito. Salamat.
So mga pamangkin, mag-uumpisa na mamahagi ng paunti-konti yung mga tinapay kasi niluluto pa yung mga adobo at saka yung kanin. By the way, ulitin ko, ito pong outreach program na ito ay uh, project o ginawa po ng Naujan Market Vendors Association po. Kasama po ang ating tourism department na si Sir Disoy Giliado. At syempre kasama po ang Gawad Kalinga ng uh, Barangay Balete dito sa Naujan. Pero kung mapapansin nyo mga pamangkin, sa likod natin marami mga bata kasi ang bida talaga sa outreach program na ito ay talaga mga bata. Kaya ang dami nakapila mga bata, which is thanks God nga at uh, ginawang instrumento ang Naujan Market Vendors Association sa pamumuno ni President Adelfa Cueto para maisakatuparan ang project na ito.
At pagpalain din po kayo ng Panginoon.
Yung lahat, lalo na po sa mga bisita na naririto sa ngayon. Salamat po na tayo po ay nakarating dito na kami ay buwi din na patuloy na sumusuporta sa amin. Madaling sa tingin, nais kong sambit kasama kita.
Ayun mga pamangkin, yung mga kasamahan natin sa Night Market Vendors Association ay currently namimigay na ng kanin at saka ulam. Kanina namigay ng mga toys at saka ng bread. Uh, tapos ngayon naman ay ulam at kanin kasi malapit na rin tanghalian. Kaya yan o.
So far, nag, uh, nag, uh, what do you call it, nag-aalay o nagbibigay ng pasasalamat ng mga songs o kanta yung ating mga katutubong mangyan dito. At uh, sobrang uh, feel naman namin na sobrang tutuwa sila sa pagbisita ng aming association dito. Siyempre, once again, the project ito ng aming Presidente Adel Pacueto at ng lahat ng uh, officers katuwang ng Department of Tourism na si Sir D C Iliado or si Pretty Miyumi.
Ako ay tunay na Pilipino, hindi na
Yung isang kasama namin dito, may nakita daw dito napakagandang view na parang valley area ito sa may bandang dito. Tingnan nyo. Uy, ang ganda ng bahay doon, oh. Grabe, sobrang relaxing itong nasa background ko. Kung nakita nyo lang ito in person, kung nandito lang kayo, mafe-feel nyo rin. Yan yung mga kasama namin sa night market. Ayan, ayan. Anyway, you know, kung nakita nyo yung isang bahay kubo doon na napakaganda ng pagkakayari. Ito, buong bakod yan until there, kasi may mga kambing sa loob.
Oh, sampo, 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 sampo. Sampo. Bigay ko sa iyo. Ay, tatakbo isang pesos.
So yun mga pamangkin, natapos na kaming outreach program dito sa ano sa Sitio Belen ng Barangay Balete dito sa Naujan. Uh, may bitbit akong walis, yung binili namin ni Tita Liv nyo. Ayan, si Tita Liv nyo andyan. Medyo mas madali ngayon ang paglalakad pabalik kasi pababa at konti ang dala yung magagaan na. No-consume na yung mga laman. In the near future, babalik ang grupo at siguro tayo, yung team ng vloggers natin, babalik para mag-outreach program dito para uh, magbigay ng konting tulong sa ating mga kaibigan dito. Pag-aaralan ni Sir Disoy kung paano mas mapapaganda at mas maraming maibigay sa ating mga kaibigan katutubong mangyan. Yun, abangan nyo ang mga future, uh, what do you call this, outreach program Sir Disoy at saka ng grupo ng Night Market at saka ng team ng vloggers ng Naujan. Let's go! Kung kanina ako ang huling-huling dumating sa pag-akyat, ngayon naman unang-una ako pababa. Kasi dahil magaan ang dala ko, galon na walang laman at saka walis lang. Ayan yung mga kasama natin nasa likod pa, oh. Tita Liv yun, nandun, oh. So una tayo nakababa. Yun, ayan, oh. Bye-bye!